Feud, alam niyo, sobrang cool na cool po si Karel ng Hot Moms kasi they have won a total of 100,000 pesos. Pero hindi po sila uuwi dahil hinahabol pa nila ang additional 100 para maging total of 2. At Karel, bukod doon, tatanggap din ng 20,000 ang napili ng charity. Ano ba yung napili ninyo?
Yes, yung pinili namin is Little Brave Hearts. Yung mga cancer patients din po.
Oh, Little Brave Hearts. That's right, that's right. Little Brave Hearts, may contribution po sila ang ating winning team para sa inyo dito sa Family Feud today.
Hey!
So at this point, nasa waiting area sa likod si Sunshine, hindi niya tayo naririnig. Karel, it's time for fast money. Let's do it.
Alright.
Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong makipag-usap sa mga stranger na kasama mo sa pila? Go.
5.
Pinag-aawayan ng magkakapatid na adults.
Adults, adults, adults. Ah, pera!
Sa bahay, name something na madalas sinusurot. Sinusurot.
Ano yung surot?
Surot, like mites.
Ha? Mosquito!
Bukod sa bahay, saan pa may kwarto?
Office!
Let's go, Karel.
Okay. Ah,
Scale of 1 to 10. Gaano kalakas ang loob mong makapag-usap sa mga stranger na kasama sa pila? Sabi mo 5. Ang sabi ng survey ay, wow! Nice one. Very, very good start.
kailangan ba?
Pinag-aawayan ng magkakapatid na adult, sabi mo'y pera. Ang sabi ng survey, very good. Nice one. Sa bahay, name something na madalas sinusurot.
Hindi ko alam yun. Ano ba yun?
Oo, pero ang nasabi mo ay mosquito, pero we'll see kung meron yung sagot dyan.
Kala ko kanta.
Survey says, bukod sa bahay, saan pa may kwarto? Ang sabi mo ay sa office. Ang sabi ng survey, yes. Tapos, number 5, hindi na natin naabutan. So, yan.
Ah, ang bilis. Ah.
But you got 71 points. Good start. Good start.
Thank you, thank you.
Good start, Karel. Let's welcome back Sunshine.
Hey!
Sunshine. Kamusta? Kamusta pakiramdam?
Kinakabahan na naman ulit ako. Ano ba yan?
Hindi, ikaw pa ba? Madali lang to. At saka medyo good news kasi si Karel nakakuha ng 71 points. Pwede, di ba? Konti na lang. Kailangan mo ng 129 para makuha ang additional 100,000 pesos. Let's go, Sunshine. Give me 25 seconds on the clock. Yan, at this point po, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Karel. Eto na. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mo makipag-usap sa mga stranger na kasama mo sa pila? Go.
8.
Pinag-aawayan ng magkakapatid na adults.
Gawaing bahay.
Sa bahay, name something na madalas sinusurot.
Kama.
Bukod sa bahay, saan pa may kwarto?
Hotel.
Ilang buwan bago mapudpud ang walis tambo? Ilang buwan?
2 buwan.
Let's go, Sunshine!
Scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mo makipag-usap sa mga stranger sa pila? Sabi mo 8. Ang sabi ng survey, pwede. Ang top answer, Karel, ay 5 nakuha mo. Pinag-aawayan ng magkakapatid na adult, sabi mo'y gawain bahay.
Top answer!
Ang sabi ng survey, ang top answer ay pera. Nakuha mo, Karel. Sa bahay, something na madalas sinusurot, sabi mo'y kama.
Tama! Meron yan!
Ah, pwede yan. Ang sabi ng survey, yes. Ang top answer ay sofa. Sofa.
Sofa.
Bukod sa bahay, saan pa may kwarto? Sabi mo, sa hotel. Ang sabi ng survey, pwede. Top answer yan. You got the top answer. 45 to go. Ilang buwan bago mapudpud ang walis tambo? Sabi mo, 2 months. Ang sabi ng survey, wow, 170. 3 months ang top answer.
Sayang. 3 months.
Sayang, pero ang galing. Nakakuha ng top answer, 170, Sunshine.
Thank you. Thank you.
Congratulations, Hot Moms. You've won 100,000 pesos. Let's welcome back ang ating mga poging hot dads. Dino, Kuya Mike, Paul, and Kuya Bob, maraming maraming salamat sa inyo and congratulations.
Well deserved, guys. Congrats.
Grabe, grabe, ang galing. Maraming salamat, guys.
Babawi kami, babawi.
Babawi po sila.